Magandang araw! Welcome sa Edukasyon sa Pagpapakatao seven. Ako nga po pala si Binibining Maria Jolina D. Hembrador, ang inyong guro na magbibigay ng bagong kaalaman para sa asignaturang ito.
Narito ang mahalagang kasanayan o M E L C. Sa pagtatapos ng araling ito, naasahang natutukoy mo ang mga talento at kakayahan at ang mga aspekto ng sarili kung saan kulang siya ng tiwala sa sarili at nakikilala ang mga paraan kung paano lalampasan ng mga ito. Napatutunayan na ang pagtuklas at pagpapaunlad ng angking talento at kakayahan ay mahalaga sapagkat ang mga ito ay mga kaloob na kung papaunlarin ay makahuhubog sa sarili tungo sa pagkakaroon ng tiwala sa sarili, paglampas sa mga kahinaan, pagtupad ng mga tungkulin at paglilingkod sa pamayanan at naisasagawa ang mga gawaing angkop sa pagpapaunlad ng sariling mga talento at kakayahan.
Natutuhan mo sa nakaraang aralin na maraming kaakibat na pagbabago sa sarili ang iyong pagbibinata at pagdadalaga. Mula sa panlabas o pisikal na pagbabago ng kaanyuan, nalaman mo na mayroon din palang pandamdamin o emosyon na pagbabago na maaaring mangyari po sa iyo. Hmm. Huwag kang mag-alala. Ang mga ito ay likas na prosesong pinagdaraanan ng isang katulad mo. At dito naman sa ating bagong aralin, ay madaragdagan pa ang iyong pagkilala sa iyong sarili. Inaasahan na makilala mo sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata ang mga talento at kakayahan na dapat mong taglayin maging ang mga kahinaan na dapat mo ring malagpasan.
Module two. Talento mo, tuklasin, kilalanin at paunlarin. Ano nga ba ang talento? Tumutukoy ito sa mga pambihira at espesyal na kakayahan o kagalingan ng tao sa isang bagay. Ito ay regalong kaloob ng may kapal sa atin, kaya naman taglay na natin ito mula pa noong tayo ay sinilang.
Ano naman ang kakayahan? Ito ay likas na tinataglay din ng tao dahil sa ating intellect o kakayahang mag-isip. Ito ay iyong kapasidad o abilidad na gawin ang isang bagay dahil eksperto ka rito o sapat ang iyong kaalaman. Ano ang kaugnayan sa isa't isa ng talento at kakayahan? Ang talento ay inborn na sa atin at ang kakayahan naman ay skill na natutunan gamit ang ensayo. Sa makatuwid, ang pagpapaunlad ng talento ay nangangailangan ng kakayahan. Halimbawa, magaling kang sumayaw. Pauunlarin ito ng kakayahan mong mai-project o mai-express ang isang sayaw gamit ang sarili mong style o choreography. Sa gawaing ito, nagkakaugnay ang talento at kakayahan. Narito ang siyam na uri ng kakayahan o multiple intelligences na binuo ng isang American developmental psychologist na si Doctor Howard Gardner noong nineteen eighty-three. Narito ang siyam na multiple intelligences ayon kay Doctor Howard Gardner. Verbal Linguistic Intelligence, Logical Math Intelligence, Musical Rhythmic Intelligence, Visual Spatial Intelligence, Bodily Kinesthetic Intelligence, Interpersonal Intelligence, Intrapersonal Intelligence, Naturalist Intelligence, Existentialist Intelligence. Verbal Linguistic Intelligence. Ano nga ba ang mga katangian nito? Narito ang paggamit ng wika at salita sa iba't ibang paraan. Naroon din ang paglalahad ng kaisipan at damdamin. Ano nga ba ang mga future jobs o gawain nito? Manunula, guro, tagapag-ulat, politiko, tagasulat, at abogado. Paano nga ba pauunlarin ang intelligence na ito? Maaari kang magbasa ng pahayag at aklat araw-araw. Maaari ding magsagot ng mga crossword puzzle. Maaari ding gumamit ng dictionary para sa mga salitang hindi maunawaan. Maaari ding makinig sa radyo. Maaari ding magsanay sa pagsulat. Maaari ding manood o gumawa ng mga documentaries.
Logical Math Intelligence. Ano nga ba ang mga katangian ng taong may taglay ng intelligence na ito? Sila ay maaaring gumagamit ng numero, hugis, mga simbolo, may pag-unawa sa mga abstract at mga simbolo, magaling sa pangangatwiran at paglutas ng suliranin. Ano naman ang mga future jobs o gawain na maaari para sa isang logical math intelligence na tao? Nariyan ang accountant, doktor, ekonomista, inhinyero, pulis, o scientist. Ano nga ba ang mga pwedeng gawin para mapaunlad ang logical math intelligence? Maaari tayong magsagot ng puzzle sa matematika at agham, manood ng Discovery Channel, National Geographic Magazine, at Knowledge Channel. Musical Rhythmic Intelligence. Ano nga ba ang mga katangian nila? Pagkahilig sa musika, paggamit at pagtugtog ng mga musical instruments. Ang mga future jobs o gawain na para sa gantong intelligence ay maaari kang maging composer, conductor, D J, guitarist, pianist, drummer, at iba pa. Pwede ring mang-aawit. Paano nga ba mapapaunlad ang musical rhythmic intelligence? Ikaw ay maaaring mag-aral o guma- sa paggamit ng mga instrumentong pangmusika, palaging pag-e-ensayo nito at panonood ng mga konsyerto online, maaari ding pagsabay sa mga umaawit. Bodily Kinesthetic Intelligence. Ano nga ba ang mga katangian ng may taglay nito? Maaaring paggamit ng katawan sa pagbibigay kahulugan sa kilos. Pwede rin namang pagkilos o paggalaw ng maliksi at nasa tiyempo. Ano naman ang mga future jobs o gawain na para sa ganitong intelligence? Nariyan ang sundalo, pulis, artista, atleta, at pwede ring karpintero. Maaari nating paunlarin ang ganitong intelligence sa pamamagitan ng pag-eehersisyo araw-araw, pag-aaral ng mga sayaw o martial arts, panonood ng mga programa o paglalaro ng sports tulad ng basketball, badminton, volleyball at iba pa, pagkukumpuni ng mga sirang bagay kasangkapan sa bahay, pagsali sa TikTok o pag-record ng iyong talento at galing sa pag-arte at pagsayaw.
Interpersonal Intelligence. Ano nga ba ang mga katangian nila? Sila ay marunong umunawa ng damdamin at mga kakayahan. Narito rin ang pakikihalubilo o marunong makisama sa ibang tao. Ang mga taong may taglay na interpersonal intelligence ay maaaring magkaroon ng trabahong pagiging administrator, manager, guro, pari, politiko, o social worker. Maaari ding mapaunlad ang ganitong intelligence sa pamamagitan ng pakikipag-usap at pakikipagkaibigan sa iba, pangunguna o pakikisali sa mga dialogo o pag-uusap sa pamilya, pagsali sa mga samahan, organisasyon, at pangunguna sa pagtulong sa kapwa. Intrapersonal Intelligence. Ano nga ba ang mga katangian ng ganitong uri ng talino o kakayahan? Pag-unawa sa sariling damdamin at kalagayan. Pagkilala sa sariling kalakasan at kahinaan. Maaari ding paggamit ng sariling kaalaman sa pagpapasya. Ang mga gawain o future jobs para sa ganitong intelligence ay maaaring counselor, madre, at researcher. Ilan sa mga paraan para mapaunlad ang ganitong uri ng intelligence ay ang pagbabasa ng mga aklat, pagbabasa ng Biblia at pagdarasal, at maaari rin ang pagninilay-nilay. Naturalist Intelligence. Ang mga katangian ng ganitong kakayahan ay ang pagkahilig sa kalikasan, pagkahilig sa hayop o sa mga halaman. Ilan sa mga gawain o future jobs para sa ganitong kakayahan o intelligence ay ang pagiging botanist, magsasaka, tagapangalaga ng mga hayop sa zoo o pwede rin naman veterinarian. Ilan sa mga pamamaraan para mapaunlad ang ganitong uri ng intelligence ay maaaring pag-aalaga ng mga hayop sa bahay, pagtatanim ng mga halaman, panonood ng Born to be Wild, Planet Philippines o Amazing Earth. Existentialist Intelligence. Ang mga may ganitong kakayahan ay maituturing na life-smart people dahil naghahanap sila lagi ng mga sagot o katotohanan sa mga malalim na katanungan tulad ng bakit ako nilikha, ano ang kabuluhan ng buhay, o bakit may kamatayan. Ang mga trabaho o masasabi nating gawain na pwedeng gawin ng mga ganitong uri ng talino o kakayahan ay ang pagiging pari o philosopher.
Maaari itong paunlarin sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga aklat, pagsasaliksik ng mga impormasyon online, pag-aaral at pagninilay sa mga words of wisdom ng mga kilalang pilosopo, pakikinig sa radyo o online ng mga aral mula sa mga kilalang pari, pastor o ministro. Paano nga ba mapapaunlad ang angking talento at kakayahan? Narito ang mga ilang bagay na maaari mong sundin sa pagpapaunlad ng iyong talento at kakayahan. Suriing mabuti ang sarili kung ano ang iyong kalakasan at kahinaan. Maglaan ng panahon, oras, upang sanayin at hasain ang iyong talento at kakayahan. Sanayin gamitin ito ng madalas. Ika nga, practice makes perfect. Huwag mahiyang ibahagi ito sa iba, lalo't makapagdudulot ito sa iyo ng saya at makakatulong ka pa sa iyong kapwa. Manalig sa sarili upang mapaglabanan ang iyong kahinaan at maging maganda ang kalabasan ng iyong performance. At panghuli, manalig sa Diyos at bilang pasasalamat, ang papuri lagi ay sa Kanya ibalik.
Naging malinaw ba sa inyo ang ating naging talakayan? Inaasahan ko ang iyong ganap na pagkaunawa sa ating naging paksa. Naway mapagyabong mo pa ang iyong talento at gamitin itong sangkap upang mapaunlad ang sarili at makatulong ka sa iyong kapwa. Muli, ako po si Binibining Maria Jolina D. Hembrador, ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao seven. Maraming salamat sa pagtutok dito sa video lesson na ito. Hanggang sa muli, paalam!